Po mga katoda, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito na po tayo sa Volcanizing ngayon. Naplatan po tayo. At ito yung aking mga katoda. Oh. Ginagawa na. Buti ngayon yung panahon mga katoda, hindi mainit. At talaga pong makulimlim at saka maulap-ulap ang panahon mga katoda. Yan. Yan. Yan po, yung bike. <laughs> Mayroon pong nagulat na nagbayad eh, 30 lang. May pako pala. <clears throat> Nap. Bumiyahe, Michael?
Ha?
Bumiyahe?
Oo, kanina pa.
Yan, mga idol.
I-sure jud nga kurutot ray ung-ungon sa New Year. Unsa iya ha? Dili ko sure.
Ay, mahirap talaga pa na ito ang sitwasyon pag naplatan mga idol. Mga katoda. Yan, nandito po tayo sa ilog. Ilog ng creek. Yan. Ba, nag-high tide na, simula ng high tide mga idol, oh. Ay. Bababa yata to.
Okay mga katoda, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at lagi po sanang mag-like at mag-subscribe. At paki-share at pakipindot lang yung bell para sa patuloy tayong updated sa mga susunod na mga video ko mga katoda. Yan, tapos na po yung isa. Kanina kasi nasa pang-anim po ako mga katoda. Ah, iniikot lang mga katoda. Iniikot lang. Yan. Iniikot lang. Kala ko <laughs> natapos na. Ano pala. Ikot lang pala. Yan. Yan, kasya na yan. Mahirap talaga pagka ano yung mga idol, mga katoda. Pag na bagong labas ka pa lang sa bahay, tapos alis ka na, pagbungad mo, dapang-dapa ang gulong ng tricycle mo.
Partner! Pagpaliin ko lang ko ha. Hakot lang ako. Ganda ko sa truck eh.
Yan.
30.
Yan. Okay, nakauwi na po. Okay, mamaya po. Tingnan po natin ang kaganapan pa muli.